Hello po, ako nga pala si Elmehr at nandito ako ngayon para ibahagi sa inyo ang isa sa paboritong gawain ng mga kabataan ngayon. Ngayong patapos na ang summer, karamihan sa atin ay nasa bahay na lang. Bakit?
Kasi walang pera. Pera para lumabas at gumala sa mall. Pera para mag-party-party.
At dahil nga wala kang pera, nandito ka sa bahay. Anong ginagawa mo sa bahay? Nagko-computer, kumakain, nanonood ng TV, natutulog. Eh paano wala kang internet? Tapos naubusan ka na ng pagkain sa bahay. Bored ka na rin manood ng TV. Anong natira sa'yo?
Matulog, matulog, matulog.
Marami sa mga kabataan ngayon ay nalululong sa bisyo. Ilan na dito ang pagsisigarilyo, pag-inom ng alak, at pagdadrugs. Eh ako, natutulog lang. My parents should be proud of me! Pero hindi. Madalas sa atin, napapagalitan pagtulog.
Anak, gising na.
Naantok pa ako eh!
Iba naman sa atin, napapagalitan paggising.
Nak, tulog na.
Wait lang pa, 5 minutes na lang.
Sinabi ng matulog eh! Tayo mga kabataan ngayon, ano ba't ibang paraan kung paano matulog? Meron tayong tinatawag na soldier. The log. The free faller. The starfish.
Nakahubad?
Uy! Ano kami na dyan? The coping.
Nakanganga?
Ah! Galit? Baka may kaaway. Nagsasalita?
Alam mo ba yung desert? Pero wala namang kaso dyan eh. Basta kung saan ka komportable, ayos na.
Ah, mali. <laughs> Okay, wait. Karamihan sa atin ay natutulog sa kama. Pero meron din naman iba kung saan hindi sila natutulog sa kama. Pwedeng sa sahig,
Sa jeep, sa damuhan, sa upuan.
sa sofa, sa trabaho, o kaya naman ay sa kwarto ng iba. Bakit nga ba tayo natutulog? Ang pinakadahilan niyan ay tayo natutulog upang makaipon ng lakas. Lakas na gagamitin natin para sa susunod na araw. Parang battery ba? Kailangan i-charge bago magamit. Thank you for listening and please subscribe. Well, lamig. Oh no. Oh, init. Ah. Diyan bukas ang pinto dyan. Ah!